Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Ala Eh Nation Vlogs mga kalapatids. Ayan o, meron tayong dagit kasama nung bumalik natin blue bar. Ayan o, mukhang at home na at home pa dito. Ayan o, o kaya may sakit siya mga kalapatids. Ayan o, kitang kita na o, ang mata niya o. May sakit siya mga kalapatids. Huwag ka nang pumasok dyan, papasok ka pa. Ito mga kalapatids, nahuli na natin mga kalapatids. Tsura niya o, grabe. At yung ating isang blue bar nandun doon mga kalapatids, ayun o, sa taas. So tignan na natin to agad. Paalisin na natin to at may dala tong sakit mga kalapatids. For sure yan. Super payat pa siya mga kalapatids. Ito yung itsura niya mga kalapatids. Oh. Hindi lang masyadong kita dito sa ating camera. Medyo malabo ang ating <laughs> mata. O ayan mga kalapatids. Oh. Yun yung mata niya. Oh. Bulutong to. Dito one eye gold sa mata mga kalapatids. Tapos mukhang hen pa siya. Ayan oh, may bulutong din sa kabila. Oh. Ayan oh. Pero wala siyang one eye gold, kundi bulutong nga lang. Tapos maikli pa yung pakpak niya, mukhang binunutan to mga kalapatids. Mukhang pinababatsyar to tapos sumama dun sa ating blue bar mga kalapatids. At dalawa ang kanyang ring, pero commercial ring mga kalapatids, ano, PHA 2024 at isang PHA din na 2024 din mga kalapatids. At ubod siya ng payat mga kalapatids. Payat, super payat mga kalapatids. Buto, butong buto mga kalapatids. So ang gagawin nga natin dito mga kalapatids ay pakakawalan na natin, iitsa na natin na mataas. Dito tayo sa malayo sa kulungan natin mga kalapatids. So, iitsa na natin para sure na mahirap ba makadala to ng sakit sa atin mga kalapatids. Itsa na natin. Lipad. Yun lamang. Patay. <laughs> Hindi siya makalayo mga kalapatids. Kung gusto niya tumigil dito. Yun, wala. Mga kalapatids. Sana. Ayun, mga kalapatids. Mukhang gusto niya tumigil dito. Kasi kanina pa tong umaga mga kalapatids. Ngayon ko lang siya nahawakan mga kalapatids ngayong hapon. Pero magpaparonda tayo mga kalapatids. Baka sakaling sasama siya mga kalapatids sa ronda. So magpaparonda na tayo mga kalapatids. Hayaan na natin siya dyan. Pero hindi natin siya huli na uli at hawakan. At hindi na natin siya papapasukin dito sa ating kulungan. Hanggat maaari nga, bugawin na natin to. Kaso nga lang, ano naman, baka matakot ang ibon. So yun. Papalipad muna tayo. Babalik ko sila sa inyo maya maya. Ayan ang ating blue bar. Dumating na mga kalapatids. Yan yung nabili-bili na sa atin mga kalapatids. Bumalik lang. So babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalapatids. Kapag magpaparonda muna tayo. So let's go. So yun nga mga kalapatids, ano, magpaparonda muna tayo at baka sumakaling sumama yung red bar sa mga to at mapalayo na. So parorondahin muna natin itong mga to mga kalapatids bago pakakainin na din natin. So ayan, lipad. Maglilinis na rin tayo ng kulungan nila mga kalapatids. Ayan na. Nagliparan na nga mga kalapatids. Lipad. Oh, bilis! May iwan ng kasarinjingan. Bahala ka. Yun na, yan na. So yun nga mga kalapatids, ano. Yan, ang ibon natin.
Lumildok na agad. Ata. Hindi ko makita. Mainit masyado. Hiwa-hiwalay. Yun o, yung tatlo. Yung tatlong huling lumabas. Yun, lumipad na mga kalapatids. Kasama na yung ating red bar na nadagit mga kalapatids. Sumama na. Sumama na. Ang dami. Kagulo mga kalapatids. Kagulo sila. Kalibasa may mga dagit. May dagit mga kalapatids. So okay lang kung hindi sila magre-ranging kasi nga may dagit. Hindi naman kaya lumipad na malayo nung dagit natin mga kalapatids. So ayan, nagsama-sama na nga uli sila mga kalapatids. Sama-sama na. So ayan. Yun ang ating dagit mga kalapatids. Yun o. Lumilipad na. Pero dito lang din. Mukhang hindi siya lalayo. Hindi siya sumama dito mga kalapatids sa ating ibon na yan. Oh. Mga kalapatids. Hindi siya sumama mga kalae. Sumama siya dun sa isang ano natin, white feather natin mga kalapatids, na breeder natin. Sadyang hindi na yan makakalayo kasi matanda na yan. Mga 5 years old na yan. Pero itong mga to, ano, mga 1 year lang to. 7 months to 8 months lang yan mga kalapatids. Yung ibon na natin na yan. So yun nga mga kalapatids, ano, babalik ulit sila sa inyo maya maya mga kalapatids pagka dumating na lang sila ulit. Pero tingin ko na magre-ranging na yan, no? Malayo na oh, mga kalapatids. Yan, oh. Kita nyo pag, yan, oh. Kita nyo pa. Nasaan na? Yan na mga kalapatids. So, tutok na yan. Zoom 10 na yan mga kalapatids. Talagang malayo na. Naghiwa-hiwalay pa. Kaya pala mga kalapatids, may lawin pala dun, no? Kaya naghiwa-hiwalay at meron pa silang ibang kasamang ibon. Yung ibon ng mga natiga rito mga kapatid sa kabila. Dito sa area na to. Nagkakalapati rin. So sumama. Kaya naghiwa-hiwalay pa. So ayan mga kalapatids. Babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalapatids kapag bumaba na sila mga kalapatids. Paglilinis pa tayo ng mga tubigan nila. So let's go. So ayan mga kalapatids, dumating na ang ating mga ibon mga kalapatids. Ayan, no? Dumating na galing ranging. Bali 4:35 na. So bali 35 minutes na silang rumoronda mga kalapatids. So meron pa yung 5 minutes na ang gawin natin na 40 minutes na ronda. Kasi 5 minutes pa yung mag-iikot ng malapit bago pa yan bumaba. Ayan, no? Nasa may mga bubungan na, mababa na mga kalapatids, bababa na yan maya maya. So yun mga kalapatids, kaya dito ko natatapusin tong video to para sa araw na to na wala na. Please like, share, and subscribe sa Ala Eh Nation Vlogs dito sa ating YouTube channel at sa ating Facebook account Von Delos Reyes at sa ating Facebook page Ala Eh Nation Vlogs mga kalapatids. So dito ko natatapusin to. Bye bye!